Hi mga kabayan! Nandito po ulit ako, si Sarah ng Helsinki, Finland. Ngayon naman, ang pag-uusapan natin ay ang tungkol sa henkilökortti o tinatawag na Finnish I D card. Halika na! Ang henkilökortti o identity card ay isang uri ng dokumento ng inyong pagkakakilanlan. Ginagamit ito sa iba't ibang serbisyo ng gobyerno, establishment tulad ng iba't ibang shops or stores. Isang halimbawa na lagi kong binabanggit ay yung tungkol sa pagkuha natin ng mobile phone plan dito sa business centers ng Telia, uh, D N A, o kaya Elisa. Ang hihingin sa inyo ay ang inyong henkilökortti or Finnish I D card. Doon mag-uumpisa ang diskusyon nyo tungkol sa ano-anong mga mobile plans ang pwede mong ma-avail or makuha. Kung ang meron lang kayo ay passport or ang inyong residence permit, hindi kayo papansinin sa uh, Telco Business Center dahil ang talagang legal na card na pwede nyong ibigay ay itong tinatawag natin na henkilökortti. Ideally, lahat ng naninirahan dito sa Finland dapat merong henkilökortti. Dayuhan ka man o Finnish citizen, bata ka man o may edad na. Yan po ang nakasaad sa policy dot fi na website. Kung kayo ay Finnish citizen na, maaari din itong gamitin na travel I D card kasama o katulad ng inyong passport. Sa ilang mga bansa tulad ng Hungary, Ireland, Estonia, Switzerland at Malta. Pero sa mga katulad ko naman na ang bitbit lang ay residence permit at hindi pa citizen, by default, ang nakalagay or nakatatak sa I D card ay not used for travel. Yun ay makikita dito sa likod. Okay? E kailan tayo dapat kumuha ng I D card? Pag nakasettle na kayo dito sa Finland, pagdating nyo, pwede na kayong kumuha ng identity card. Kailangan nyo lang dalhin ang passport nyo at residence permit card sa police. Kailangan nyo rin kumuha ng bagong I D card kung nagpakasal kayo at nagpapalit naman kayo ng inyong pangalan. Kung halimbawa, ang inyong muka ngayon ay kakaibang kakaiba na doon sa nakalagay sa inyong I D card, kailangan nyo na rin magpa-picture at mag-apply ng bagong I D card. Kasama na din dito yung mga bata. Siyempre, mas madalas silang nagpapalit ng muka, di ba? Kung ma-expire na, na-expired na, nasira, o kung ano man nangyari sa inyong I D card, yon ay panahon na para mag-apply ng panibago. At ang pinaka-importante sa lahat ay kung nawala ang inyong I D card, siguraduhin nyo na tumawag kagad kayo sa pulis para ipablock yon at mag-apply na rin kayo online. Lagi nating tandaan na sa oras na nakuha na ninyo ang bagong I D card ninyo, ang inyong lumang I D card ay dapat sirain na at itapon. Heto na, paano ba mag-apply?
Dalawa ang paraan para makapag-apply kayo ng henkilökortti or I D card. Una ay through poliisi dot fi, yon ang website ng ating kapulisan, o pwede kayong bumisita sa kanilang mismong service point or yung police department, ika nga. Pero ang unang-unang step na dapat nyong gawin bago kayo pumunta pa sa website o kaya sa police department ay magpa-picture muna kayo. Dito sa Finland, hindi na uso yung magpapapicture ka tapos kukunin mo yung printout at yun ang dadalhin mo sa police. Hindi ko alam kung pwede pa rin yun ngayon. Pero ang mas komportable, mabilis at hindi mabusisi ay magpa-picture ka at yung photographer or studio ang magbibigay sa'yo ng digital code at yun ang kailangan mo para makapag-apply sa police. I strongly suggest na kahit pa pumunta kayo sa police para makapag-appointment, mas maganda siguro kung mag-apply muna kayo online. Bukod sa mabilis, mas mura ang online fee. So sa online application, ang fee ninyo ay fifty-four euros. Pero kung sa pulis kayo, uh, magbabayad, ang kailangan nyong ibayad ay sixty euros. So nakatipid kayo ng six euros. Sa online application, pwede na kayo mag-submit at magbayad, sabi ko nga kanina. Pagkatapos nun, ang susunod na step naman ay ang pagkuha or pag-book ng appointment sa pulis para ma-secure nyo yung identity nyo, yung mukha nyo versus doon sa inyong residence permit at passport. Uh, bukod doon sa tit-, pagkakakilanlan, titingnan yung physical face nyo, i-compare sa passport at residence permit nyo, kailangan nyo ring pumirma doon sa harapan ng police officer na nag-a-attend sa inyong application. Kaya kailangan nyo magpa-appointment. Pero may bago na ngayong, uh, proseso, mas maikli, doon sa mga datihan na. Meaning, yung mga tao na meron ng I D card noon pa. Hindi ko lang alam kung pati doon sa mga tao na meron na, merong I D card before pero na-expire bago sila nag-apply, hindi ko alam kung kailangan or kailangan pa silang magpa-appointment. Malalaman nyo na lang yun pagka nagbayad kayo at nag-click kayo ng booking, uh, for appointment. So nasabi ko nga, kung kayo ay datihan na at bago mag-expire ang inyong, uh, I D card, eh nag-apply na kayo at nakapagbayad na kayo, hindi nyo na rin kailangang magpunta sa service point. So ini-encourage ko kayo para lang sigurado at mas malinis, mas madali at mas suwabe ang inyong proseso sa pag-a-apply, ay huwag nyo nang hayaang ma-expire yung henkilökortti nyo bago pa kayo mag-apply ng panibago. Yung husband ko, two months ago, uh, nag-apply siya online. At bukod sa kanyang application, kasabay kasi niya halos ng expiration yung daughter ko. Uh, In-sponsor na rin niya, siya na yung nag-apply para dun sa aming sixteen-year-old daughter. So it turned out, hindi na kailangang pumunta sa service point. Ang ni-require na lang na pumunta ay yung sixteen-year-old daughter ko dahil nga usually pag minor, naiiba yung muka at naiiba yung signature. Kaya ni-require siya na pumunta sa service point at pumunta kami sa Pasila. Uh, since ang husband ko may trabaho nung time na yon, ako na ang, as another guardian ang sumama sa kanya para sa kanyang application and verification of identity. As I've said kanina, during application, pipili kayo ng tinatawag natin na delivery point. Yun ay R-kioski or Postitalo o kung saan man na shop na pwede silang maglaga, mag-drop box, kumbaga. So pag naka-receive kayo ng notification mula sa police na ready na for pick up ang inyong henkilökortti, punta lang po kayo doon, siguraduhin na madala nyo yung inyong hindi pa expired na henkilökortti, or kung expired na, isama nyo na rin ang inyong residence permit at, at passport para may pagkakakilanlan sa inyo doon sa magbibigay sa inyo ng inyong henkilökortti. Hanggang dito na lang po ulit. Maraming salamat sa pagsubaybay. Bye-bye! Mwah!